Patama ni Vice kay Tito Boy, inulan ng komento. Viral nga ngayon sa internet ang maanghang na banat ng komedyante at It's Showtime host na si Vice Ganda laban sa King of Talk na si Boy Abunda. Maging si Vice na kapamilya ay hindi nga maiwasang mag-react sa mga napapabalitang hiwalayan kamakailan ng ilang celebrity couple, gaya na lamang ng mainit na pinag-uusapan nitong nakaraang mga araw na hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Hindi nga pinalagpas ni Vice ang issue at nagbahagi rin siya ng kanyang sariling opinyon, ngunit hindi ito para kina Bea at Dominic, kundi mukhang para sa mga taong nakikisawsaw sa issue, tulad na lamang nga ni Tito Boy na matatandaang nagkumpirma sa hiwalayan ni Bea at Dominic sa kanyang talk show sa G M A seven na Fast Talk. Matatandaang isiniwalat pa ni Tito Boy na tama raw ang pahayag ni Ogie Diaz na hiwalay na sina Bea at Dominic. Ibinunyag din niya na isinauli na ni Bea ang mamahaling engagement niya kay Dominic. Ayon pa kay Tito Boy, nag-usap pa raw sina Bea at Dominic para subukang ayusin ang kanilang relasyon. Samantala, tila napahiya nga si Tito Boy dahil sa naging pahayag ni Vice sa segment ng It's Showtime na Especially For You noong Lunes.
Sa nasabing episode, tinanong kasi ni Vice ang babaeng contestant na nagngangalang Aubrey kung ano ang trabaho nito. Tanong pa ni Vice sa contestant, anong ginagawa mo ngayon? Employed ka ba? Sagot naman ni Aubrey, yes po, I'm currently working as a data validator. Ngunit di nga inaasahan ng mga madla ang sumunod na pahayag ni Vice kung saan, nagpasaring siya sa mga taong nagko-confirm daw ng mga hiwalayan ng walang pahintulot. Buwelta pa ni Vice, data validator, siya ang nagko-confirm ng mga breakup na hindi naman sila pinayagang i-confirm. Natawa na lamang nga ang mga co-host niya at mga madlang people dahil sa naging hirit ni Vice. Hindi kasi mahirap na hulaan na may kinalaman sa isyu ng hiwalayang Bea at Dominic ang pahayag ni Vice Ganda. Ramdam nga ng mga madla na si Tito Boy ang pinapatamaan ni Vice. Matatanda ang kamakailan lang, ay naglabas ng sama ng loob si Bea laban sa mga taong kinumpirma ang hiwalayan nila ni Dominic.
Na walang consent o pahintulot mula sa kanila. Samantala, sang-ayon nga ang mga madlang netizens kay Vice Ganda, lalo pat marami raw talagang host gaya na lamang nina Tito Boy at Ogie Diaz, ang inuunahan ang mga celebrity couples sa pag-anunsyo ng kanilang paghihiwalay.